Pagka Netherlands kahapon, nagsabi sila iba daw ang pagkaluto ng ano, no, ng kanin dito. Uh, tinanong ko siya kung tama ba yung pagkaluto ng kanin. Tama naman daw. Uh, on that point, na-perfect na natin yung uh, kanin, yung ra rice doon sa loob. But uh, medyo mahina pa siya kumain kasi nga he's getting used to sa pagkain sa ulam kasi hindi Pilipino yung ulam pero meron ng rice at uh, meron naman siyang access sa uh, gatas at prutas yun din yung uh, hinihingi niya noon, so okay naman siya um, ang kaniyang mga may mga sakit uh, si Pangulong Duterte, natural lang yon dahil mag 80 years old na siya so merong doktor na nagmamonitor sa kanya at meron din silang nurses uh, na nagmamonitor din sa kanya ang kaniyang blood sugar nilagyan na siya ng gadget uh, para sa blood sugar niya. So, meron na silang parang electronic checking doon, 4 uh, times a day sa kanyang uh, blood sugar. So, medyo controlled naman ang blood sugar. Ang problema na lang natin ay hindi mapigilan yung pag-inom niya ng Coke Zero. <laughs> so, bago ako uh, umalis, uh, pinilhan ko siya ng 4 uh, na Coke Zero. <laughs>